Hello po mga KaBaChoy, kamusta po kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan. Di bali ngayon pong araw na to, tanghalian na po, napagkasunduan po namin na kumain po sa Edison's dito po yan sa may San Rafael. Kaya samahan niyo po kami sa aming pagbisita sa Edison's at yun nun, kakain tayo ng mga masarap na Filipino food. Ano? Kaya na-miss natin pumunta rito mga KaBaChoy. Kasama po natin si nanay tsaka po yung mga pamangkin po namin mga KaBaChoy. Alright? Kaya samahan niyo po kami mga KaBaChoy. Bye! So mga KaBaChoy, dito na po tayo sa Edison's. Ito po yan sa San Rafael. Ayan. Famous po sila sa, ayan po, sa lugaw, tokwa, at baboy. At iba pong mga lutong bahay na rin po mga KaBaChoy. Nasa loob na sila misis, saka yung sila nanay, saka yung mga pamangkin namin. Ayan. Ready na po tayo. Tara, pasok po tayo. Yan mga KaBaChoy, dito na po tayo sa loob ng Edison's. Ito po yan sa may San Rafael. Ayan. Nandun na po si Missy sa loob. Ayan. Tingnan po natin yung mga pagkain, mga KaBaChoy. In order mo, Bachoy? Ayan. Meron po silang lagang baka. Ayan. Kaldereta, beef pares. Wow. Sinigang na baboy. Yun po, paksiw na pata, mga KaBaChoy. Yun. Sweet and sour meatballs. Ginisang ampalaya. Tsaka yung dinuguan. May pork sisig din. Tsaka lang mga famous na barbecue mga KaBaChoy. Ayan, ito po yan sa may Edison's sa San Rafael.
Hi ka, Nay. Hi. <laughs> Hi kayo.
Ayan mga KaBaChoy. So, umorder kami ng halang barbecue. And then, paborito namin ni Nanay, dinuguan. At yung paksiw na pata.
Of course, mayroon sinigang, kanilang sisig, at yung ginisang ampalaya. Ayan. Kapartner namin yung dinuguan ng puto. Ayan. Kain tayo mga KaBaChoy. Ito na.
Hindi na ako papasok ng bukod. Hindi na ako mag-event.
Papasok ka na sa
Thank you.
So, ayun mga KaBaChoy, tapos na po ang aming kainan dito po yan sa Edison. Sulit na sulit talaga mga KaBaChoy.
Busog.
Ayan. Always favorite po yan dito po yan sa Edison's LTB sa San Rafael, Bulacan.
San Rafael,
Ayan. Hanggang sa sunod po natin mga vlog, mga KaBaChoy, don't forget to watch, like, and subscribe mga KaBaChoy.
Bye!
Bye!